We are forever, that's right Tulad ng dati, makasundalo ng kalye yeah. We don't die, we multiply The mixtape, 2012 Yes, let's go Tulad ng ya mga kumpare oh! Muli nagsama-sama sa isang bubong Huwag na natin pasmin ng mga bubulong Ang importante ngayon, negatibo iba o Pakita natin sa lahat, naayos na ngayon Sa mga nagtatanong, ito ulit kami Di kami papayag na watak-wata kami Balik eksena, dating gawin Wala nang away-away, natiba-ti yeah. ulit <laughs> Nandito na naman, hindi-hindi mo huwag ang aming samahan Muling nagbuklod, muling magbabaway Ngayon nabot kamay na ang mga midimages. Sa mata na naghihintay Sa daang porsyento ang ibig, -bi, bigay, bigay ang mga sasabay Kailan man walang papantay Kapag kami ay iisa lang Iisa lang sa iisa Pag puso kami ay iisa na May check ano na pa naging Laging determinado Kami mga sundalo Balik ulit sa kapo yeah. sama Para sa basa Ikaw ako sila Pagkakabalik kayo Nagpamiss lang Sabay-sabay na tumayo Walang please lang Ito ay pusa Automatic Good vibes lang Walang magpapanik Saktong-sakto Parang sinuka Boss balita Bagong pagkula Ang isinulat ng mga sundalo Biglang nangyari Kahit ipinalo Lahat saludo At may respeto Isang buo Pag nagsama solido At na alamat, maraming salamat Sa umintindi, kaya doon na kami Mas lalong tumibili ng isa't isa at magkakasabay para abutin Ang tagumpay at walang pwedeng sumuwa, sumula ng tanda ng mga karamay 1 at 7 ang nanguhay Okay, balik eksena sa nakagabian Sama-sama sa awitin sa usang simulan Tapos na ang gulo, tapos na ang tambo Ngayon maririnig mo ulit kami ng isang buo Kapatid, kaibigan at kong pare ko na kayong lahat inuman na gaya ng dati Ibalik ang mga dating galaw Mas malakas ang pwede sa pagsabay-sabay sumisigaw Ikaw at ako, tayong lahat ay iisa Tulad ng dati, sulido na may pagkakaisa Sasalamat ang lubos at tao sa inyong lahat Sa kasama tayong muli ay matagal ko na hinahangal Sama-sama ang lahat Mula'y nagkaisa, mula'y dating masaya Ang dati, Muling ang pagkakabantayan ng na nabawi ngayon Mula't nang na, buhay Ngunit hindi pa rin nagbabago ang mga tunay Kung nakaibigan kahit may lumisan Ngunit sa pagbalik ay may dalang kapayapaan Nakayapa lahat Iksay naganap at muling maibalik Ang tiwala na lahat Tama na ang drama, halika't magsaya Hindi ka ba nakutuwang uling nagkaisa Ang lahat, sama-sama na ulit nagsusulat Di ko na pala nagpasing na itong Mga kombinasyon, panibagong aksyon Pagpapatawad sa lahat ang naging solusyon. Lahat naman ang ulan pag dumaan Imposible hindi tumila Lahat naman ang galit sa ating katawan Imposible hindi humupa Nakakapanginayang sa mga kapatid Sa lubong kilay sa'yo Sa lubong makilay sa'yo Sila ba dapat pumilay sa'yo Sila ba dapat pumilay sa'yo Pero di dapat na ganun Magbalik nao ka sa apat na taon Na pinagsamahan Kung malabo malaki hanggang kalookan Hanggang sa dumami ang mga naniniwala Mula sa mga pinagpalang hila Twistero at masakirista Nagbabalik eksena 187 Monster Isang labang karami sa Sa lahat Kami. Wala na sanang magkakamali Mausuman o malakusun ano pa rin ang motibo Sa puso may rebulto ng sundanong solido pa tayo mo? kamali noon pero hindi na uulitin Tapos na tapos na ang buwan na tagsibol like, Panahon na para Magkita kita ang muli alahat sa isa kubol Mga pare tol Bro, adakrab May bago pa pasiklab si Tara do sa lab At tawagan mo si Gab Namimiss ko ang bot Pati yung mic na makintab Kung saan unang dumura Tumula na ang mata Para makakanta Ang pangarap ng isa Ay pangarap na lahat Ako sawak sa baksa, kamay Bago umangat Ang sarap sa pakiramdam Muli makaramdam na matay pagpusbas lalo pang pinatibay nakaranasan, nang inuman na kailan tayo ganito ang katanungan hanggang kay isa ka, sa ka dyan ang pinakamalupit -na nakasagutan, kaya kapatid kapit lang ko, tagumpay ay kaakibat ng ating pagkakawata pipiliin ko pa di kayo kesa sa palakpa nandito, nandito lang naman kami tulad ng dati tulad ng dati, tulad ng dati.